Na sa baba.
Oo, dito na, dito na.
Oh, saan ba kayo galing?
Ah, Pampanga si ma'am. Pampanga 1991, dumating kami rito.
1991.
Opo.
Oh, tapos bumaba kayo dito. Ay, dito kayo napunta.
O, dito po, dinala ng gobyerno natin.
Ayun, dinala kayo ng gobyerno dito sa Palayan City noong 19 1991.
O, dito na. 1991.
So ano na pong kinakabuhay nyo?
Eh, ito po, ah, pagtrabaho, gagawa ng souvenir.
Ayan, yan yung pagtitinda. Gumagawa silang ganyan. Doon sa katutubo, doon sa pinanggalingan nyo, ganyan na ang hanap buhay nyo?
Opo, mga iba po. Kami po. Kami, la, la, la.
Oh, so nung, nung dumating kayo dito, marunong na kayo magtagalog?
Ah, taga Kapampangan.
Ah, doon, Kapampangan.
Opo, Kapampangan, saka yung salita namin, ita.
Salita nyo, Ita.
Ita.
Oo. Ilan taon ka na?
52, ma'am.
62?
Oh, senior na.
Senior. Alam na talaga ng senior. So, dito na kayo residente talaga.
Opo, dito na kami.
Oh, dito na kayo bumoboto.
Malupit.
Yan. O, sige, para ako ay makatulong, bibili ako ng kanilang products. Yan.
Ito, ito, ito.
Dalawa dyan, yung ganyan. Ah, kasi, ah, tatlo na, tatlo. Kasi tatlo yung aking mga apo.
Ah, apo, wawa.
O, tapos yon tatlo din yan. Sa aking mga kaibigan.
Awa.
Kunin niyo na ito, ma'am. Apat na lang po, ma'am.
Eh, ayaw mo namang magpabawas.
Oh, sinaban ko. Ano na ito na.
Bawasan mo na. Yan, hindi naman ako marunong dyan eh.
Sige, tag 50 na lang po.
O, 50. Di bali magkano lahat yan?
Ano po? Nagtitinda ng tatay.
Saka tatlo kami ito.
350 po.
Ah, 350. Ayan, o, di meron akong iuuwi. Oo. Pero yun ano, mga beads, eh, mga, na, mga tanim din yun, ano?
Opo.
Na kinukuha nyo sa bundok.
Opo, sa bundok lang.
Opo, sa gubat na yun, ma'am.
Oh, tingnan nyo naman, oh, gumagawa sila ng paraan para, anong mga tinatanim yung gulay?
Parang, sa ba rito ba, nagtatanim ng konting mga kamuting kahoy.
Ah, yun ang kinakabuhay nyo.
Oh, yun ang buhay namin sa konting gulay.
Sa gulay.
Oh.
So, doon nabubuhay na kayo sa pagtatanim ng gulay.
Oh, kasi naibebenta namin sa rito sa bayan, dito, dito.
Oo. Oo, oo.
Pag marating na bisita, ibebenta sa kanila.
Mm. Ilang pamilya na po kayo, ilang pamilya po kayo napunta rito?
Konti na lang kami dito, ma'am. Sa dati, ma'am, marami kami rito.
Nung una kayong dinala, ilang kayo?
Marami kami, may ma, may gusto 500.
Ilang kayong pamilya? Tapos ngayon, ilan na kayo natitira?
Duma ay, dumating na rito, mga, dumami ng mga bata.
<laughs> Nagpami-pamilya na rin, ano?
Ako kami pamilya. Dito na dumami, dumami.
Oo. Pero yung mga dinala rito, may mga umalis din.
Umalis na po.
Ah, kayo na lang ang naiwan.
Opo.
Nung dinala kayo dito, may mga bahay na kayo o kayo?
Kubo, kubo pa rin, ma'am.
Ah, binigyan din kayo ng kubo-kubo.
Kubo, kubo.
Nung dumating kayo dito, binigyan kayo ng government.
May, oh, may bahay, ma'am, yung kalakalahati lang. Binigay ng gobyerno.
Inaayos nyo na lang.
Ngayon, dinugtungan na lang.
Oh.
Ito na.
Oo, oo. Oh, so,
Si paano tayo gumawa dito, si Colonel Cabantac.
si Colonel Cabantac ang nagbigay sa inyo.
Oo. Army po yan, ma'am.
Oo, oo. Ayun.
Army.
So, ang tagal nyo na dito, no? Ilang taon na?
1991, ma'am.
Oo nga.
Ayos ko kasi mag-ayos ko, dumag-ayos ko, dumag-ayos ko.
Oh, at least, at least, ah, nabuhay naman kayo sa mga ganito, ano po?
Opo, opo, opo.
Paggawa ng mga products at saka pagtinda ng mga gulay.
Bata, opo, ito, ito na. Souvenir, pana.
Ayan, pana, oh, pana.
Ibili ka na, mama. Para may bibili mo ako.
Oh, yan. Hindi naman ako marunong magganyan.
Pag-display mo sa bahay, ma'am.
Ha?
Collection yan.
Wala akong paggaga... Alam mo, kubo lang yung bahay ko. Kaya hindi la pwedeng lagyan ng ganyan.
Pag collection niya, ma'am.
Collection, ano?
Ah.
Oo nga. Oo.
Yan ang gawat nga ibenta ko yung 500 to.
Magkano naman tinda mo ng ganyan? O, kita mo na. Ginawa nyo lang yan, ano?
Opo.
Eh, di, yung ba may lason ba yun?
Wala po, ma'am.
Oh.
Hindi po naglalagay.
Anong tawag na dyan?
An ah, bahi, tawag namin yung bahi.
Bahi.
Oo.
Oh, sa, sa Tagalog,
Bahi rin, sir. Ay, ma'am.
ah, bahi. Bahi yan. Yan pala ang bahi. Oh, yan. Yan ang kinakabuhay nila. Gumagawa sila niyan. 500 ang benta.
Pa para sila ba? Para sila sila.
Oh.
Magilid ka lang, magilid.
Ha?
Huwag kayo di sa daan.
Oh, ayan. Magkano ate? Oh, sige.